Dahan lang. Yan. Yan. Yan yung ano guys. Dandahan lang ha. Langhapin mo lahat yung ano. Yun yung ano pagka palipas-lipas ka sa gutom. Yuko ka. Langhapin mo yung usok. Kailangan pagpawisan ka ha. Suob guys. Kung sa probinsya, suob. Alam niyo ba yung suob? Yan. Tagal na kasi yung ano niya eh. Sakit daw sa ulo. So, lagi kasi, wag, dandahan lang. Kailangan langhap mo. I-ano mo dun sa ulo mo. Masakit daw kasi lagi ulo niya. Yan. Suob pa more. Binuksan mo?
Mm. Sobrang init.
Dandahan lang kasi ang ano. Kailangan tagaktak yung pawis ha. Sin mo lang. Kailangan lumabas yung pawis mo. Binat, tsaka ano yan. Tawag nito. Lagnat or yung pasma guys. So, ang gagawin nyo lang, kuha kayo ng ano, kanin. Tapos yelo. Yun yung pinakatubig na niya. So, pakuluan nyo. Pwede rin suka guys. Kung yung talagang lagnat pabalik-balik na ano, pasma yun, ibig sabihin pasma. So, yan. Suob lang. Wala na yan after nyan. Yan. Kakainin mo yun ha. Yan, tanang pawis guys. Oh. Yan, ganyan lang. Prevent ng ano, makakatulong pag may pasma. Sige na, kain ka na.
Ito.